Kamusta po? Um, meron po ako ditong dalawang klase ng luya. Ito, luyang dilaw, at ito yung luya natin na pamaksiw. Kaya nakita ko po kanina na may lumalabas na na bunga dito sa luyang dilaw. At saka ang palatandaan naman po talaga dito kapag kaanihin na ay ganito na nagiging tuyot na yung mga dahon niya. Tara po, tingnan natin kung may maaani tayo na bunga. Yan, makikita nyo po, nasa sako na lang namin ito tinanim, yung sako ng bigas na maliit. Ayan, tsaka sa tagal na nito, ito yung sako. Ah, mga masisira na talaga, kaya kailangan na natin na tingnan kung marami ng bunga itong luya na to. Ayan po, oh, lumalabas na yung ano niya, yung bunga niya. Yan. Nung, nung dalaga pa po ako, nagtanim kami doon sa Hagonoy nito, nandun lang siya sa isang timbang maliit. Nakaani po kami ng marami. Kahit hindi po siya full sun, pwede siya. Ang daming bunga. Yan, katulong ko po yung sister ko na si Minerva. Shout out sa aking sister na si Minerva Magbitang. Sa mga estudyante niya sa B P C, ito ang teacher niyo, katulong kong nagtatanim dito sa aming bakuran. Yan, kahit papaano may makukuha pala tayo. Tapos yung iba, na yung meron ng ano, meron pang mga ugat, itatanim po uli natin siya. Kaya lang itong klase ng luya na to, parang hindi siya dilaw na dilaw. Kahit po nung tinanim ko to, nagtataka kami nung father ko, sabi niya bakit yung binigay ko sa kanyang luya, hindi siya dilaw na dilaw.
Ito, pwede itong itanim kasi meron pa siyang ugat. Tatanggalin ko lang tong malalaki dito. Tapos itatanim ko na uli siya. Ito, marami pala tayong maaani. Matagal-tagal ko rin tong gagamitin sa aking pagluluto. Ayan. Itong kuha na to, kung walang gano, kung maliliit pa yung pinakaugat niya, pwedeng itanim uli. Kukuhanin lang yung malalaking bunga. Ito, ayan o. May mga bunga na. Bango. Ito yung pinakatinanim ko dati dyan, oh. Ito lang yung maliit na to. Ito to. Itong isa na to, ayan. Pwede itong puputulin to, tapos ito itatanim uli. Tapos ito pa, pwede itong itanim. Yan. Ayan, titingnan pa kung meron pang nakasingit dito na mga ano. Tingnan nyo. <laughs> Yung sako na pinagtaniman ko nasira na. Kaya hanap ulit tayo ng bagong tataniman nito ang aking luyang dilaw. Tapos ito lang din tong lupa na to ang gagamitin ko dahil itong lupa na to ay buhaghag. Ah, dadagdagan, uh, iiinit ko lang po muna sila yung lupa na to, tapos dadagdagan ko lang ng cow manure at saka ng vermicast. Yung luyang pamaksiw na ano, titingnan natin kung may bunga na rin siya. Ay, natanggal na yung isa, oh. Wala namang ugat, hindi ito pwedeng itanim. Pero dati nag-ano na yung dahon nito eh, nag, lum, nag, lumanta na dati.
Ito yung luya na lagi natin ginagamit sa tinola, sa paksiw, sa mga sinampalukang manok. Ayan. Pasensya na po kayo sa mga ingay dito ng mga ibon at saka ng sasakyan, tapos may gumagawa pa sa kapitbahay. Ito pong mga luya ko, hindi ko po talaga sila nilalagyan ng fertilizer, kaya ganyan po ang kanilang bunga, hindi ganun kalalaki. May maaani din pala tayo na luyang pamaksiw, ayan. Tapos yung iba po niyan na kamukha nito na may suwi, ibabalik po uli natin dito sa kanyang tinan-, pinagtaniman. Ayan, dito lang po ako nagtatanim sa cooler na pinaglagyan namin ng ice cream. Ayan, huwag niyo po itatapon yung mga ganito, may mga pakinabang din po to. Matagal ko na po itong pinagtataniman, itong cooler na to. Sister, ang susunod nating huhukayin yung ating ano doon, yung ube ha. Ito po, ayan, may malaki tayong nakuha. Nakatipid na po ako ng thirty-five pesos o forty pesos dito sa laki na to. O parang mas mahal pa to kasi bumili ako sa tindahan nung nakaraan. Naubusan ako. Halos kalahati nito ay thirty pesos. Ayan. Hihiwain po natin itong mga may ano pa, yung magaganda pa dahon. At ibabalik po uli natin dito, itatanim po uli natin.
Sa mahal po ng gulay ngayon, kung kayo'y magtatanim sa bakuran o ayan, no, yun sa mga uh, hindi na ginagamit na mga nandun nyo sa kusina, sa mahal ng mga gulay, malaking tipid na to. Ayan. Puputulin lang po natin to ah, dito. Pag ganon. Ito, ibabalik natin to. Maliit pa tong isa na to. Pakita ko po sa inyo, ito, yung, ito lang yung tinanim ko dyan. Itong dulo na to, ito. Ayan. Ito lang po yung tinanim kong kapiraso na yan. Tapos, hindi mo na malayan. Ayan, may maaani ka na. Ito, ayan. Ito, hindi, ibabalik namin to dito sa ano, sa kanyang tinataniman. At saka ito, makakakuha pa tayo dito. Ayan, nakalibre ko ng luya. Hindi muna ako bibili sa palengke. Ayan, tatanggalin na po natin itong pwede natin pang itanim. Tatanim po muli natin to. Ayan o. Tingnan nyo yung dilaw ng luya. Ayan. Ang ganda ng kulay niya. Akala ko hindi maganda yung pagkadilaw niya. Pero ayan po, maganda naman pala. Tatanim natin to kasama nung maliliit. Ito lang po yung kinuha namin sa luyang pamaksiw, yung luyang puti. Kasi yung iba ay kulay pink pa, binalik namin sa lupa, itinanim uli namin. Pero ito lang malaki na eh. Ayan po, at babalik na po natin itong mga tatanim uli natin na luyang dilaw. Tapos doon ang luyang pamaksiw o luyang puti. Ayan, dito lang po uli sa sako. Kumuha lang po ako ng bagong sako na maliit para dito namin itanim itong luyang dilaw.
Ayan, ito na po yung naani namin dito na luyang dilaw. Ayan, ang dami. Pero ito lang po yung luyang pamaksiw. Ito po at naitanim na po namin yung mga tinira namin na luya. Ah, yung isa dito ko po tinanim sa sakong maliit. At saka po yung isa yung sa lumang bayong. Ayan, kaya po huwag po muna kayo magtatapon-tapon ng mga ganito dahil pwede nyo pa pong pakinabangan sa pagtatanim. Ito po yung luya na naani natin doon sa aming bakuran at lilinisin na po natin siya, sila. Oh, marami. Ito na po yung luya na naani natin kanina, nalinis ko na po. Tingnan nyo, ayan. Ito po yung luyang puti na pwede nating gamitin sa pagluluto, sa paksiw, sa ano, sa tinola, salabat. Yan, natatandaan ko nung araw, nung maliliit pa kami. Mahilig magsalabat yung tatay ko. Ito yung ginagamit niya na salabat, didikdikin niya, tapos sasama niya dun sa tubig, tapos lalagyan lang niya ng uh, pinagliit-liit niya na kamote. Ayun, masarap naman. Umiinom ako nun.
Umalis.
Tapos dito naman sa luyang dilaw o itong turmeric, uh, mara- pwede din tong gamitin sa pagluluto.
Umalis si Vincent. Alam, kabisado ko, kabisado ko pa rin eh. Kabisado ko pa yung mapa.
Uh, maraming pwedeng gamit, gamit to sa pagluluto. Uh, pwede din to sa biringhe o paella, tawag ng mga sosyal. Tapos sa kanin, ang gagawin nyo, uh, kung gusto nyo sa kanin, pagsasaing nyo, uh, gagayatin lang to. Tapos hahalo na sa kanin.
Baka kabisado ko na rin. Kabisado ko na.
O kaya, didikdikin yung katas nung, nitong luyang dilaw na to, ihahalo nyo doon sa pagsasaing ninyo.
Dito, dito.
Tapos, itong turmeric na to ay maraming health benifits.
Dito, dito, dito.
Uh, it prevents heart disease, Alzheimer's, cancer, anti-inflammatory, antioxidant, at nakakatulong din to sa mga may symptoms ng depression at arthritis.
Dito, dito. Dito pa dito.
Ayan. End ko na po itong aking vlog. At mm, kung bago lang po kayo sa aking channel, ay huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe at huwag niyo rin pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag may bago po tayong upload. Maraming salamat po. God bless!